Gaya nito ano guys, ito, itong ginawa natin. Yan ay may mga ugat na yan. Yan ay sigurado na yan na tutubo ano. Ang lemon kasi guys ay hindi ito masilan ano. Mabilis lang itong patubuin at mara at mabilis din na paramihin. Ayan. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ito po IPAMALAS T V. Ay, sa video naman guys, papamalas ko sa inyo kung paano yung kakaibang pag mamarkot natin ang ating lemon ano. Kung nakikita nyo nga sa ating harap, ito na, ito na ang ating lemon na tanim. Ito nga may bunga na at malaki ano. Ayan nga, hinog na siya. Ayan, may mga bunga na siya no. Di bale, ipapakita natin sa inyo yung one hundred percent upang siguradong bubuhay ang ating imamarkot na lemon ano. Ayan, tuloy-tuloy na tayo, huwag na natin patagalin ano. Di bale, ito nga ang ginawa natin dito. Ayan. Ito guys ay buhay na to ano. Ayan. Ito na yung pinaka suhi niya ano na lumabas. Ayan, buhay na yan, may ugat na yan sa ilalim. Di bale kasi guys, maraming markot na ginagawa ang ating mga kasamahan na farmers ano. Yung pinapaugat dito, nilalagyan ng lupa. May akin naman, ang gagawin natin ay kunin muna natin yung pinaugat natin ano, pakita natin sa inyo. Di bali, alisin na natin to. Putulin na natin to ano. Ayan. Di bali, ito na yung pinaugat natin. Yan ay sigurado ng buhay ano. Yan, alisin na natin sa lupa. Ayan. Ito guys ay natuklasan ko lang sa aking pag mamarkot ng ating lemon na marami kasi akong ginawa rin na pagmamarkot. Yung ginawa natin ng pagpapaugat, okay naman. Pero yung iba ay hindi tumutubo, ano, hindi tumutulo yung ugat. Kaya ating natuklasan, ganito ang aking ginawa. Ibin, di bali, kukuha lang tayo ng isang sanga. Dito tayo. Ayan. Ayan. Di bali kung ito guys ang gusto nating patubuin, ano? Ang kagandahan kasi sa isang lemon, mas maganda ka siya kapag nakahapay, marami siyang suhing lumalabas dito sa pinakaibabaw, ano? Kaya ang ginagawa ko nito para mabilis dumami ang aking tanim na lemon, gaya nitong sangang to, ano? Kung gusto natin tong markutin, yon, ito ang ating gagawin. Yan, tutok natin dito. Ang ginagawa ko is ano, alisin natin yung ibang dahon. Ayan.
Meron lang tayo ng isang parang kalawit na sanga ng kahoy, ano. Tusok lang natin dyan. Ayan. Tapos lagyan natin ng lupa dito sa pinaka lalapat niya dyan sa lupa, ano. Yan, tabunan natin yan. Kahit hindi na natin alisan yung balat niyan, yan ay kusang mag-uugat yan, no, sa ilalim. Ayan. Tabunan lang natin yan, ano, ng lupa, yung pinakasanga niya. Ayan. Eh ano guys, di bali natabunan na nga natin ng lupa yung pinakasanga na gusto nating paugatin, ano. Kaya nilagyan natin ng kalawit doon sa pinakailalim. Ang purpose natin doon para hindi umangat yung sanga o hindi siya mauuga, ano. Kaya dapat matibay rin yung pagkakaipit natin dito sa pinakasanga, ano, pa, pinakasanga, ano, para hindi siya gumalaw-galaw lalo kapag humahangin. Ayan. Mga ilang weeks lang guys, antay natin to kapag may mga lumabas din na suhi o dito, magkakaugat na yan dyan, pwede na natin yan putulin dito, putulin dito, ano. Ayan. Yun ay pwede na natin ilipat sa gusto nating taniman. Ang ginagawa ko nito, pakaputol nito, inilalagay muna natin to sa isang plastic, ano, na taniman ng halaman. Doon natin idinidevelop yung ugat. Ayan. Gaya nito, ano guys, ito, itong ginawa natin. Yan ay may mga ugat na yan. Yan ay sigurado na yan na tutubo, ano. Ang limon kasi guys ay hindi ito masilan, ano. Mabilis lang itong patubuin at, mara, at mabilis din na paramihin. Ayan, kung nakikita nyo nga yan, yung sanga na ating pinalapat sa lupa, ayan na yung mga ugat niya. Nakikita natin, ano. At yan na rin yung sanga na lumabas. Ayan. Di bali, tatlong sanga nga. Ayan. Yung isa ay malaki na at yung isa ay palabas pa lang. Di bali, ito guys ang kagandahan, ano. Kapag gantong pagmarkot ang gagawin natin, marami agad sanga ang lumalabas. Dahil kapag dyan ay maraming sanga, di, siyempre maraming bunga yan na ilalabas din, ano. Ayan. Tingnan, pakita natin sa inyo yung iba natin na minarkot dito na pinalapat lang natin sa lupa. Ayan, gaya nito. Yan, ito. Ito nga, may bunga na siya sa ilalim, ano. Alisin natin yan. Ayan, ito guys ay lumalabas na rin, ano, ang kanyang suhi. At ito pa. Ayan, medyo mahaba na yan. Pwede na natin yan putulon din, ano, at ilipat natin sa plastic upang i-develop natin ang kanyang ugat.
Upang dumami na ang kanyang ugat ano. Kapag okay na, na-develop na natin ang kanyang ugat sa plastic ng ating paglilipatan, pwede na natin itong itanim kung saan natin gusto na itanim ito ano. Ayan. Ito guys ay lemon nito ay yung variety nito ay itong American lemon ano, kaya yung malalaki siya ang bunga niya ano. Pero masarap din ang katas nito, talagang masustansya. Ayan. Di bale ang ginawa natin dito nga, kung nakikita nyo, talagang hinapay natin yung sangang yan ano. Mula dito at maraming suhi siyang lumabas dito sa pinakaibabaw. Ayan, para marami rin tayong maging maimarkot na sanga ano. Gaya nito. Yan ito, pwede natin to ano, papahapayin lang natin yan. At ito, ayan, saka yung, yan ito. Pag inilapat lang natin yan dyan, yan ay mabilis yan magkaugat ano. Ayan. Ganyan lang guys, napakadali ano, talagang one hundred percent ang gantong pagmamarkot na ginagawa natin sa ating lemon upang mabilis na dumami ang ating tanim na lemon ano. Ayan. Ayan guys, hanggang dito lang ating video. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At kung may comment kayo guys ano o katanungan, comment lang kayo sa ating baba at atin naman itong sasagutin ano kung ang yung at kung hindi nyo naintindihan yung ating ibang sinasabi sa ating pagmamarkot na lemon ano. Ayan. Ayan. Bali, ilalagay na nga natin dito sa plastic itong ating pinaugat na ano para i-develop natin dito sa lupa. Para kapag marami na siyang ugat, pwede na natin itong itanim sa gusto nating taniman. Ang ganitong pagmamarkot nga pala, advisable lang to sa mga mabababang halaman ano, para naisasayad natin sa lupa yung gantong pagmamarkot. Pero ang gantong pagmamarkot talagang one hundred percent na mag-uugat siya ano, at mabubuhay. Ayan. Di bali, antay lang natin to na ma-develop ang ugat dito. Yan, pwede natin tong itanim. Ayan. At pwede natin tong i-share guys sa iba natin mga kapwa natin farmers o gusto magtanim ng halaman. Share natin to sa iba no, para alam din nila ang kanilang gantong klaseng pagmamarkot upang talaga mabilis ang pagtubo ano, ng ating halaman at magpadami ng gantong klaseng halaman na lemon. Ayan. Ayan ano guys, kung may comment nga kayo, comment lang kayo ano, upang ating masagot. At maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po ang ating video. Bye-bye!